Guys, kasasakay ko lang ng jeep. Galing po akong Bicutan. Ewan ko ba, hindi ko maipaliwanag na bigla po akong napatitig dun sa mama na nasa dulo. At may nakita akong hawak-hawak niya. May dala po siyang plastic na may lamang pagkain, kanin at ulam. Sa totoo lang guys, nakaramdam po ako ng awa doon sa mama. Parang kinurot yung aking puso. Kaya bago po ako bumaba ng sasakyan, hindi ako nagdalawang isip na dumukot sa bulsa ko para abutan siya ng pangkain. Sa totoo lang guys, konting barya lang yan, konting tulong lang sa kapwa natin na sana'y huwag nating ipagkait sa kanila. Sabi nga nila, kung ano daw itinulong sa'yo ng kapwa mo, ibalik mo din sa kapwa mo or itulong mo din sa mga taong nangangailangan ng tulong. Guys, simpleng tao lang po ako. Wala akong trabaho, hindi po ako mayaman. Pero masarap sa pakiramdam ang tumulong ka sa kapwa mo. Sa totoo lang guys. Thank you.